Ito mga kakabsat, mga bunsoy, oh. Sayang talaga, naka-close eh. Naka-close tong area na to. Sayang eh. Dito yung mga magagandang banga, oh, galing ano. Ay, oh, bakit naka-close eh? Mga magagandang banga galing ano, Cordillera. Ayun, oh, andito lahat yung mga banga, oh. Mga koleksyon ng banga. Naka-close naman. Sayang nga eh. Magandang area pa naman to. Nakasara. Nakasara. Hindi pa naman yung mga magagandang ano, yung mga malalaking banga, oh. Nakasara eh. Hindi natin mapasok, sorry. Ikot-ikot na lang tayo. Ito lang tayo sa labas talaga eh. Yun ang makikita natin, yung mga banga na yun. Nandito tayo sa fifth floor ng Anthropology Museum. Anthropology ng National Museum. Mga archives. Ayun yung mga banga, oh. Sayang. Tataka nga ba't nakasara eh. Ganda pa naman ng ano yan sa loob, yung mga ano sana dyan, oh. Yan, oh. Yan, mga galing sa Bontoc, galing sa Gaddang, Ifugao, Ilocano, Pangasinan, Bolinao. Ayan. Nakasara yung ano na to, yung sec. Nakasara dito eh. Lakad-lakad lang. Ito yung hallway ng Anthropology Museum. Anthropology Department ng National Museum.
Okay lang siya.
Baba na tayo ng fourth floor.
Ito ano to, bus ni ano, Antonio Tambunting. <laughs> Pumipasa sa.